Gusto ko po humingi ng tawad kung kaya po akong patawarin. Kasi po, nagawa ko yung mga ganun bagay po. Naka ano po ako, nakainom, tapos naka, naka-drugs po ako.
Ito ang naging pahayag ng dalawampu't anim na taong gulang na construction worker na si Carmelito Miling Ibanez nang sumuko sa San Jose del Monte Police kanina. Inamin niyang lango siya sa alak at droga kaya niya nagawang patayin ang tatlong bata at ina at lola ng mga ito. Martes nang matagpuan na walang buhay na katawan ng may bahay na si Estrella, nanay nitong si Oring, at tatlo nitong anak na pawang menor de edad na tadtad ng saksak. May kasama pa umanong dalawa si Ibanez na kinilala niyang sina alias Tony at Ingo. Pero sa ngayon, iniimbestigahan pa ito ng mga otoridad.
Our crime uh, laboratory people had recovered uh, so many evidence. After examining this uh, ev- recovered evidence, malalaman natin kung may mga kasama siya. As of now, we don't want to speculate.
Inaalam din ng pulisya ang posibilidad na dalawa ang ginamit na patalim dahil magkaiba ang sukat ng entry ng stab wound sa katawan ng mga biktima.
Kung yung knife nakuha sa labas ng bahay at sinasabi ng uh, ama na merong knife na nawawala, eh baka most likely nga dalawa sila.
Ine-examine na rin ng mga otoridad ang nakuha nilang mga hibla ng buhok at fingernail clippings, pati na ang swab samples na nakuha sa katawan ng mga biktima upang makumpirma kung tutugma ito kay Ibanez. Ayon sa P N P Region three, wala sa kanilang drug watch list ang suspect. Sa ngayon ay sinampahan na ng reklamong five counts ng murder at two counts of rape si Ibanez sa Office of the City Prosecutor sa San Jose del Monte, Bulacan. Samantala, nakuha na ng padre de pamilya na si Dexter Carlos ang labi ng mga biktima at nakaburol na ngayon sa isang open court sa San Jose del Monte.
Pasalamat po ako sa kapulisan sa ginawa nilang investigation. Marami akong gustong kuwan sa kanya eh, na itanong na gusto kong malinaw. Linawin ko lang sana kung ano yung paano nila ginawa yung krimen sa bahay.
Nestor Torres, U N T V News and Rescue, San Jose del Monte, Bulacan.